Guys, from Temu. iPhone case. So yun yung in-expect ko, mali. Ganito na po yung box. Ayan, oh. Ano po? <laughs> Guys, yung akala ko malaking bike. <laughs> Ayun po. <laughs> Ang laking bike. Grabe. Ang laki ng bike. Oh. Diba? Worth 672. <laughs> Hindi ko akalain. Akala ko makakamura talaga ako doon. In-expect ko malaking bike. Oh. <laughs> From Temu po yan, ah. 600. Ay, nako. Saan ako sasakay dito? <laughs> Pero maganda po siya. Ang iPhone case. Yung in-expect kong malaki. Oh, maliit pala. Ay, pero maganda, kompleto, ah. Oh, saan ka pa, oh. Next, ito naman po ay isang screen film installation method. Yan po, para po sa laptop. Yan po. See? Ang wala ko yung ano eh, electric fan.
Yan. Ito po yung akala nyo po malaki po sa picture. <laughs> Yung pala maliit. Ay, nako. Ayan o. 672. Ito po yung free niya. Case. Yung screen protector. So may hinintay po akong isang order, yung Bluetooth. Hindi ko alam kung Bluetooth talaga siya i-deliver o <laughs> tapos may libreng electric fan. Hindi ko alam kung pang cover lang ng electric fan. Ay, meron pa. Meron pa. So, ito pa pala yung free. Yung mga ni-expect ko malalaki eh, pang cover lang pala, lahat pang cover. Hindi ko siya nabasa totally lahat. So may mali rin ako. Try natin, tingnan natin yung electric fan. Pang cover sa electric fan. Ayan. Yun, see? Electric fan cover. So yung hinihintay ko po kung isa yung Bluetooth. Hindi ko alam kung talagang ganun kalaki. So lang guys, bye. Unboxing po ng Temu. Ito po yung in-order ko na bike. Na hindi ko po in-expect na ganyan kaliit. Kasi po yung mga free. Yan, cover, case, tsaka screen protector ng laptop. So yun lang guys, bye.